Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Pagpapataw ng sanksyon laban kay dating Senador Francis Tolentino, pinanindigan ng China.
VP Sara naman kinumpirmang pumayat ng araw ng husto si dating Pangulong Duterte sa gitna nga ho ng pananatili sa The Hague.
Senadora Risa Hontiveros naman maghahain ngayong araw ng cyber libel case laban sa ilang mga DDS vloggers.
Patong-patong na kaso naman posibleng isampa ng DOJ sa mga nasa likod ng missing sabungeros.
NCRPO inatasang magsagawa naman ng honest-to-goodness threat assessment kaugnay sa SONA 2025.
At ang DMW nanawagan sa mga ship owners at manning agencies na iwasan na muna ang Red Sea at Gulf of Aden para po sa kaligtasan ng mga Filipino seafarers.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules, mga kabrigada, July 9, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanindigan po ang pamahalaan ng China sa pagpapataw ng parusa kay dating Senador Francis Tolentino dahil huyan sa umano'y masasamang pahayag nito laban sa kanilang bansa. Ito po ay giniit ng kinatawan ng China sa Pilipinas matapos siyang ipatawag ng Department of Foreign Affairs upang magpaliwanag sa naturang issue. Ayon po kay Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian, napagpasyahan na ng gobyerno ng China ang parusa laban ho sa dating senador dahil sa masasama daw nitong pahayag ukol sa mga usapin na may kaugnayan sa kanilang bansa. Dagdag pa nito, may ilang anti-China politicians din umano sa Pilipinas na gumagawa na lamang ng mga malisyosong pahayag para sa pansariling interes. Determinado rin umano ang gobyerno ng China na depensahan ang kanilang soberanya at interes. Giit pa ng opisyal, legal prerogative ng kanilang pamahalaan ang naging desisyon at may kalalabasan umano ang pananakit sa kanilang interes.
Samantala, sinabi naman ni Tolentino na lahat ng kanyang binitiwang pahayag ay batay lamang sa kanyang paninindigan at suportado rin ito ng Konstitusyon ng Pilipinas at ng international law.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman po si Vice President Sara Duterte, kinumpirmang butot balat ng araw ho ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa gitna nga ho ng pagkakakulong sa The Hague. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ni Vice President Sara Duterte na malaki ang nabawas sa timbang ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte habang nananatili ito sa The Hague. Mababatid na naroroon si VP Sara para bisitahin ang kanyang ama. Paglalarawan ni VP Sara, sobrang payat na ng dating Pangulo. Ang braso raw nito, kalahati lang ng braso ng pangalawang Pangulo. Sa kabila niyan, sinabi ni VP Sara na para sa kanya, mas gusto niyang payat ang kanyang ama kumpara sa may malaki itong tiyan at mukhang unhealthy. Matatandaang naaresto si dating Pangulo Rodrigo Duterte noong March 11 matapos ang inisyong warrant of arrest ng International Criminal Court. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang pagtawag sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte bilang isang witch hunt. Insulto raw sa Kamara at civil society groups ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinita ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima si Senador Migz Zubiri matapos nitong tawaging witch hunt ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay De Lima, sinabi nitong insulto sa Kamara at sa civil society groups na nanguna sa impeachment complaint ang pahayag ni Zubiri. Bagamat hindi anya dumaan sa House Committee on Justice ang reklamo, nakabase naman umano ito sa facts at seryosong alegasyon. Dinipensahan din nito ang pagiging lehitimo ng boto ng Kamara na nagresulta sa pag-transmit ng articles of impeachment sa Senado. Dagdag pa ng kongresista, mas matatawag pa ngang witch hunt ang ginawa sa kanya noon kung saan puro gawa-gawa o bogus na kaso ang isinampa at nagkasa pa ng kangaroo hearing. Ipinunto ni De Lima na ang witch hunt ay nangangahulugang walang batayan at idinadaan sa harassment upang mang-api. Kung tutuusin ay dapat na i-welcome pa umano ni VP Sara ang impeachment trial dahil pagkakataon niya ito na ipaliwanag ang mga akusasyon at kung walang kasalanan ay hindi dapat matakot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho ang ilang mga DDS vloggers sabay kakasuhan daw ho ngayong araw ng cyber libel ni Senadora Risa Hontiveros. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang magsasampa ng kasong cyber libel mamayang mga alas 10 ng umaga si Senadora Risa Hontiveros sa Department of Justice laban sa ilang diehard Duterte supporters na sangkot umano sa paggawa at maging pagpapakalat ng viral video ni Michael Maurilio alias Rene. Si Rene nga ang dating tumestigo sa pagdinig ni Hontiveros laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Idinawit niya rin dito ang mag-amang Duterte na di umano'y naglipad ng iba't ibang uri ng baril mula sa Glory Mountain. Sa video nga na lumabas kamakailan, nagbitaw ng mga mabibigat na alegasyon si Rene laban sa senadora kung saan sinabi nito na binayaran daw siya ng 1 milyon ni Senadora Hontiveros para humarap sa pagdinig at idiin ang Duterte. Kamakailan naghain na ng reklamong cyber libel sa National Bureau of Investigation ang senadora laban sa taong nasa likod na nasabing video. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng Department of Justice na kasalukuyan na ho nilang pinag-aaralan ang mga kasong maaring isampa laban po sa mga posibleng sangkot sa mga missing sabongeros. Ayon po kay Justice Secretary Boying Remulla, kabilang sa mga kasong tinitignan ho nila ay kidnapping, murder at posibleng paglabag sa international humanitarian law. Kasabay ho nito, nanawagan ng kalihim sa mga individual na may impormasyon kaugnay ng insidente na lumantad na at makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para ho makatulong sa isinasagawang investigasyon. Sa ngayon, patuloy umano ang pag-i-evaluate ng abogado ng ahensya sa kaso ng missing sabongeros.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong Senate report, posibleng makasama pa sa kaso ni dating Pangulong Duterte. Ayon yan sa Palasyo, mga kabrigada. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas mainam na ituon ang depensa sa mga alegasyon kaysa ibaling ang sisi sa kasalukuyang administrasyon. Ito ang naging pahayag ng Malacañang matapos lumutang ang ulat na balak gamitin ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Senate Committee on Foreign Relations Report bilang ebidensya sa kasong kinakaharap niya sa International Criminal Court. Sa press briefing sa Palasyo, iginiit ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi makakatulong sa depensa ni Duterte ang pagbunto ng sisi sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., lalo 2017 pa isinampa ang kaso. Dagdag ni Castro, imbes na makatulong, posible pang makasama sa depensa ang Senate report na umano'y nagsasabing bahagi ng whole of government approach ang pag-aresto kay Duterte para pahinain ang kanilang pamilya sa politika. Sa halip, giit ng Malacañang, mas makabubuting pagtuunan ng kampo ni Duterte ang nilalaman ng mga pahayag at pag-amin mismo ng dating Pangulo kaugnay ng mga kaso ng extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs.
He should do better than that.
He should concentrate on his defenses. He should concentrate on the allegations and admissions of the former president of his killings and that he ordered the killings of some people in relation to war on drugs. And he also admitted that he will double the EJK killings once elected as a mayor. He should concentrate on that. That is supposed to be part of his defense for his client. He should also remember that this case was filed as early as 2017. So wala pa po si Pangulong Marcos, ang administrasyon na ito, para po ibintang ang mga ganitong klase sa kasalukuyang administrasyon. So dapat mas pagbutihan pa po niya ang pag-research ng kanyang mga facts para po hindi po siya maligaw.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Nagsimula na rin kumilos ang Korte Suprema upang alamin ang katotohanan sa umano'y pagkakasangkot ng isang hukom sa kontrobersyal na kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon po sa Department of Justice, inaalam na ng kataas-taasang hukuman kung totoong may taga-ayos ng kaso sa loob ng kanilang tanggapan ang gambling tycoon na si Atong Ang na siyang itinuturong mastermind sa krimen. Paliwanag ho ni Justice Secretary Boying Remulla na kanyang nakausap na si SC Chief Justice Alexander Gesmundo kaugnay sa usapin. Samantala, tiniyak naman ng SC na hindi nila ipagsasawalang bahala ang issue at magsasagawa din sila ng sariling investigasyon kaugnay dito.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Honest to Goodness Threat Assessment para ho yan sa SONA 2025. Isasagawa raw ho yan ng Metro Manila Police. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni PNP Chief General Nicolas Torre III sa National Capital Region Police Office ang pagsasagawa ng Honest to Goodness Threat Assessment bilang bahagi ng paghahanda sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, kabilang sa assessment ang pagsusuri kung kinakailangang i-adjust ang nakagawiang security template, pati na rin ang paglalabas ng updated threat estimates, kabilang ang inaasahang bilang ng mga magsasagawa ng aktibidad gaya ng mga kilos protesta mula sa pro at anti-administration group. Ipatutupad din ang Manila Shield kung saan makakatulong ng NCRPO ang Police Regional Offices 3 at 4A para sa border controls. Sa kabuuan, may 11,900 49 na pulis ang ide-deploy para tiyakin ang ligtas, mapayapa at maayos na pagdaraos ng SONA.
Mga sa utos po ng ating Chief PNP, particularly doon po sa ating NCRPO is to conduct an honest to goodness threat assessment if there is a need to adjust po yung mga nakasanayan na po nating security template at magbibigay po sila ng updated po na threat estimates as to including po yung mga possible number po ng mga magka-conduct po ng mga activities, particularly yung mga rallies, both for pro and anti po.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Ang DMW naman nanawagan po sa mga ship owners at manning agencies na iwasan muna ang Red Sea at ang Gulf of Aden para ho sa kaligtasan ng mga Pilipinong marino. Chico Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nanawagan ng Department of Migrant Workers sa mga may-ari ng barko at licensed manning agencies na iwasan ang paglalayag sa mga high-risk at warlike areas tulad ng Red Sea at Gulf of Aden upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipinong marino. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, dapat i-divert ang mga ruta ng mga barkong may sakay na Pilipino upang hindi madamay sa mga insidente ng hijacking o pag-atake. Binigyan diin din ni Cacdac ng hindi pagre-report ng mga schedule ng paglalayag at impormasyon ng mga tripulanteng Pilipino ay may kaakibat na parusa ayon sa alituntunin ng DMW. Dagdag pa niya, hindi magdadalawang isip ang ahensya na magsagawa ng legal na aksyon laban sa sinumang maglalagay sa peligro ng mga Pilipinong marino. Samantala, kasalukuyan na nakikipag-ugnayan ng DMW sa mga pamilya ng 21 Pinoy na seafarers na sakay ng MV Eternity C na inatake ng Houthi rebels nitong Martes upang tiyakin na maayos na komunikasyon at tulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Inaaral na ho ng COMELEC ang posibleng pagkakaroon ng 10 araw na voters registration para ho yan sa barangay at sangguniang kabataan elections. Kung sakali, yan daw ho ay posibleng ganapin ng poll body sa unang linggo ng Agosto. Gayunpaman, sinabi ho ni COMELEC Chairperson George Garcia na wala pa silang balita kung ipagpapaliban ba talaga kasi o itutuloy ang BSKE. Mahirapan daw ho kasi ang kanilang kalagayan dahil maging sila ay naghihintay pa rin kung ipopospon ba o ire-reset ang naturang halalan.
Sa huli, sinabi ho niyang kung hindi matutuloy at hindi po magsasagawa ng voters registration, eh walang mga naka-register na botante na edad 15 hanggang 17 ang siyang maghahalal ng mga bagong lider sa kanilang mga barangay.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinababahala naman ni Senador Bong Go ang desisyon ng ilang pribadong ospital na pansamantalang itigil ang pagtanggap ng mga guarantee letters na nakatutulong upang mabawasan ang gastusin ng mga pasyente sa pagpapagamot. Dahil ho rito, umaapela siya sa Department of Health na agarang tugunan ang issue at bayaran ang umano'y mahigit 530 million pesos na utang sa ilalim ho ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program. Giit pa ng senador, ang pera ng Pilipino ay dapat nilang pakinabangan, katulad na lamang ng pakikinabang sa mga medical assistance. Sa huli, binigyan diin ng senador na bawat minuto na may delay sa mga ospital ay posibleng buhay ng Pilipino ang kapalit.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, kabrigada, ang tama hong timbang ay susi para iwasan ang sakit tulad po ng high blood, diabetes, sakit sa puso at iba pa. Bukod pa ho rito, hindi ka agad mapapagod at mas ganado kang gumalaw, maglaro o gumawa ng mga bagay na gusto mo. Panatilihin po itong tamang timbang para sa malusog na pangangatawan at komportableng pamumuhay. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula ho sa Standout ES4 Multivitamin Capsule na nagbibigay po ng sapat na nutrisyon para ho sa mga teenagers. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.